Ooh. Hello, hello sa inyong lahat guys. Welcome back sa aking channel. Welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so hello, hello sa inyong lahat guys. Kamusta, kamusta kayong lahat? No? Kamusta ang inyong uh, linggo? Okay? Kasi today is actually Friday. Okay? Hopefully, naging productive yung inyong week. Para sa mga may pasok dyan, meron pa bang pasok ngayon? Hindi ko alam. Pero para sa may mga pasok dyan, eh, sana naging okay ang inyong schooling. Para naman sa mga nagtatrabaho, eh sana hindi nakakapagod. Okay, so, ngayon, kung makikita nyo, nandito ako ngayon sa aking stalker. It's been a while. It's really, really been a while since nung last time ako na, or last na nag-farm ako ng gold or nag-gold room ako. Kasi yung fina-farm ko ngayon, or yung, yeah, no, yung source ko ngayon ng Zenny is itong Mission Master. Itong, ito yung Alpha, Beta, Theta, Epsilon. Yan. Basta yung mga pwedeng gawin dyan. Tsaka yung Turn It Like Miley. Ayan. So, yun yung source ng aking um, Zenny. Okay? Sa ngayon, hindi na ako nag-gold room. Okay? Na- nakakaumay ang gold room. Okay. Pero bago ang lahat, bago tayo pumunta sa main content natin, gusto ko lang muna sabihin sa inyo na yung shoutout natin is, no, bag- babaguhin ko lang, no, yung normal shoutout natin is sa dulo na ng video. Okay? Tapos, yung member shoutout is at the start of video. Okay, start, start sa start ng video natin. Okay, dun yung member shoutout. Okay, wala pa naman tayo member, pero if you like guys, no, you can, uh, pwede kayo magpa-member dito sa akin channel by clicking the join button in, the, in down below lang. Okay, katabi ng subscribe button, no, if you want to support the channel financially. 'Di ba? Meron diyan tatlong option, meron tayong <clears throat> excuse me, twenty-five, forty-nine, and ninety-nine, no? So, if you want, no, optional lang naman, completely optional, hindi siya, wala, hindi siya sapilitan, wala sapilitan. And kung gusto niyo lang, okay? And also, subscribe kayo dito, dito sa aking channel kasi I'm trying to hit the one thousand subscriber mark by the end of the year. Although, hindi na, I don't think, no, na marireach natin yon, pero at least eight hundred, okay? So, yeah, uh, like the video, no? Like, like nyo yung video if nagugustuhan nyo yung mga content natin. Anyway, so punta na tayo doon sa content natin. So, sana maalala ko mamaya yung shoutout kasi madami-dami yung shoutout. Okay, so, ayun nga. No, tinatamad akong mag-gold room. Bakit? Well, kasi nakakaumay yan. Pare-pares yung nakikita ko, wala ng iba. At least, pagka nagmi-mission ako, at least, paiba-iba yung nakikita ko. Okay? Um, nagpapatay ako ng M V P, mga ganun. Also, nag-e-enjoy akong patay ng mga M V P. Also, ang kagandahan nun is, bukod sa makakakuha ka ng Zenny, uh, makakakuha ka pa doon ng mga materials. Teka lang.
Excuse me, um, makakakuha ko dun ng mga materials, no? Anong materials? Like for example, Hand of God, um, yung Mother's Nightmare, Yang Twig, tapos makakakuha ka dun ng mga cards. Yung mga cards, yes, hindi nyo gagamitin yung mga, I mean, hindi nyo magagamit sa lahat ng character, sa lahat ng item, yung card na makukuha nyo. Pero saan nyo makukuha, ang mag-, magagamit yon? Dito. Magagamit nyo siya sa Guild Tribute. Okay? So, yun yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi na ako nag-gold room. Pero yes, mas madali pa rin or mas mabilis magpapera talaga sa gold room compared sa, uh, mission. Pero ayun na nga, hindi na ako nag-gold room. Okay? So ang gagawin natin for this, um, series, mini-series dito sa VisionRO is papataasin natin yung damage nitong stalker ko. Okay, so may gold ba to? Meron naman. So enter lang tayo real quick. Ay, may ano ba ako? Butterfly wing. Oh, wala ako. Um, okay lang. Hindi pala kailangan ng butterfly wing. Anyway, so my point is, papataasin natin yung damage. Currently, meron tayong, or meron akong fourteen K, no crit. Okay, fourteen, fifteen K, no crit. Okay, and also, naka-ano tayo? Naka-triple attack. Tapos, pag gumamit tayo ng buff, ito meron tayong improved concentration, sixteen, seventeen K, right? So, nandun yung ano natin, yung damage natin, thirteen to seventeen K, nakita niyo, di ba? Ayan. Oh. Yan. So, ayun yung, um, current damage natin. So, paano ang gagawin sa, paano tayo magpapataas ng damage? Actually, etong stalker ko has a lot, a lot of room for improvement in terms of damage. So, isa na doon is yung weapon niya. Ang weapon nito is yung sealed. Sealed ba to? Explosive sealed. Hindi. Ito yung Icarus Bow na libre doon sa G-Pack. Okay? Plus seven, tatlong slot. Like, ew. Really? <laughs> Plus seven, tatlong slot. Hindi, hindi yan. Meron ako ditong isang Icarus Bow. I think binigay sa akin to. Yeah, binigay ito sa akin. Nakalimutan ko sino nagbigay sa akin ito. Pero, still, that's three slot. Okay, so ang gagawin natin dito is magka-craft tayo ng one hundred Icarus Bow. Katulad nung ginawa ko doon sa Icarus Revolver. Di ba nag-craft, nag-craft ako ng one hundred Icarus Revolvers. Ngayon naman is magka-craft tayo ng one hundred Icarus Bows. Icarus Bow. Okay, isang daan. Isang daan na Icarus Bow ang ating ika-craft. Okay, so without any further ado, gawin na natin yan. So, bali, <clears throat> excuse me. So, bali, uh, I, I already saved you guys a lot of time. Na-craft ko na yung Angel Wings and Devil Wings. And also, nakabili, oh, nasan na yun? <clears throat> Excuse me guys, sorry. Nakabili na rin ako ng mga crossbow, okay? Kasi yun yung requirement or requirements, no, dito sa ating weapon Icarus Bow pack. So ten M, one Angel Wings, one Devil Wings, Crossbow, Mini Boss Shard, G-, uh, Gem of Force. Okay, so bali yung for the Zenny meron tayo dyan. So withdraw tayo ng one, uh, five hundred M. two, three, four, five, six. Withdraw. Yan. Um, tapos kuha tayo ng fifty kasi kung tamang pagkakaalala ko, kailangan natin or, or per, per character is fifty na ano lang, fifty na, na type, no, ng Icarus. Okay, so actually itatry ko dito, no, kasi hindi ko maalala kung fifty ba maximum regardless kung anong klase. Basta pag nakapag-craft ka ng fifty Icarus weapon, yun yung limit. So hindi ko maalala kung ganun ba or fifty uh, bow, fifty revolver, ganon. So fifty each, I don't know. I, uh, hindi, hindi ko nga maalala. Pero kaya, so tatry natin dito sa Gunslinger muna. So withdraw tayo ng five hundred M, tapos kuha tayo ng isa. Bakit ba five hundred M yung <laughs> withdraw ko? Anyway, so kuha tayo ng isa nito. Tapos isa nito. Tapos isa nito. Tapos ano ba? Yung miscellaneous. Miscellaneous. Ano yung kailangan? Gem of Force. Tapos kunin natin lahat <laughs> yan. Tapos mini boss shard. Ayan. So kompleto na tata. Ay. So try natin dito. Uh, weapon. Bye. Yun. Okay. So try natin. Oh. So bali fifty na uri ng Icarus. Okay. So fifty per weapon. No? So bali kung regardless kung uh, hindi, hindi regardless. Pero halimbawa, dito ba, di ba dito sa Gunslinger ko nakapag-craft na ako dito ng fifty na revolvers. So kumbaga di na ako makakapag-craft ulit ng revolvers. Ang sunod, ang pwede ko na i-craft is um, anything, any Icarus weapon maliban sa revolvers. Okay. So pero try natin. <clears throat> Excuse me, excuse me, excuse me. Um, you know what? I'm not gonna do that. I am so sorry guys. Maano yung lalamunan ko ngayon. Anyway, so bali, craft na natin. So kunin na natin ang mga armor. Okay, so bali, lagay muna natin ito dito. So nakapag-craft na tayo ng isa. So kuha tayo dito ng fifty. So bali, sixty-five. Uh, I mean, hindi natin magagawa yun, pero yeah. Kasi masyadong marami, hindi magkakasya. Literal, hindi magkakasya. So one hundred Icarus bows ang gagawin natin dito. So isa lang to sa Um, isa lang to sa mga improvement na gagawin natin doon sa StaIker. So ano ba ang target ko? Ang target ko, realistically, ang target ko is twenty K. Kasi may nakikita ko, no, yung mga dating nag, nagfa-farm ako doon, ang damage nila is twenty K. May iba ako nakikita doon na nagkikrit, okay? So currently, yung build ng aking uh, StaIker is nakaano siya, A G, Dex, Strength, walang luck. May V I T ata yun. <clears throat> Excuse me. May V I T tapos luck. So tignan natin yan sa susunod. Okay? Pero ngayon, focus muna tayo dito sa pagka-craft ng Icarus Bow. And also, good investment din to. Although, not good for me kasi, oh, ayan. Kasi binili ko. <laughs> Diba? Nag-farm ako ng napakaraming materials. Pero yung iba doon, binili ko na lang. Okay? Not gonna lie to you guys, binili ko na lang kasi nakakaumay mag-farm. So, ang nagastos ko dito is mahigit ata, I think safe to say, at least ten B. Ano? ten B, at least. ten B yung nagastos ko dito. Tapos, uh, at least yun, at least ah. Yun. Kasi tinamad ako mag-farm dun sa iba. May, may ibang nagbigay, no? May ibang nagbigay ng requirements or ng mats. Okay? Anyway, so tuloy na natin Icarus Bow. Pack. You need additional weight. Ay! Puno. Okay. I mean, pwede tayo magbagsak na ito kasi technically sobra ng isa yung aking ano. Eh, wag na, wag na, wag na. Wag na. Okay. Loh, hindi ko mailagay. Okay, yan. So, craft tayo. Pagka nagkakaroon ng dead air or ng silence, ifa-fast forward ko na lang. Kasi, ay, syempre, ayoko namang maboard kayo, di ba? Pero, yeah. Um, or, fa-fast forward ko na lang to ngayon. Hello guys, so I'm back. Ayan, kung makikita nyo, nakagawa na ako. Ah, teka lang ha, saan na ba yun? <laughs> So, na, this is my fiftieth, no? Nakagawa, meron na ako ditong forty na Icarus Bow dito, dito yan, may forty na yan. Tapos, eto na, meron na akong ten, di ba? So, bali fifty. So, tignan natin, or gusto kong malaman kung, kasi di ba nagkaroon ng update. So, gusto kong malaman kung may limit pa ba na fifty yung pag-craft ng Icarus. No? Kasi baka tinanggal ni Mandy or yung, yung developer, no, yung limit. So tignan natin, no? Baka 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 wala na. Ah, wala na limit. Ah, okay. Okay. So para maniwala kayo, We really? Pero basta ano na to eh. Okay? fifty na yan eh. Di ba? fifty na yan. So, bali, fifty-one na nga eh. Di ba? Nakagawa na tayo ng isa eh. So, bali, tinanggal na yung limit. So, pwede ka nang gumawa ng unlimited Icarus sa isang character. Oh, that's nice. That's nice. Okay. I mean, pwede kong ipakita sa inyo, bilangin nyo, di ba? Pero, come on. <laughs> Hindi naman para magloko ko dito, di ba? Um, yeah. So, bali, kuha tayo nito. Bali, meron na lang tayong forty-nine. No, forty-nine na lang, forty-nine. Tapos, weapon. Siyempre, hindi natin masyadong pupunuin. Ayun, di ba? Overweight tayo, man. Overweight na nga ako eh. <laughs> Overweight pa yung character natin. Di ba? Ano na, ano na. So, bali, oh, Zenny. Ay, yung Zenny natin is nandun sa ano. Okay lang, okay lang. So, nandito kay Pogi. Kasi nga, akala ko, di ba, na, ano, hindi na pala. Okay, so bali, deposit tayo now. Paano ba yun? Wag, matagal yan. one, two, three, four, five, six. Okay, deposit. Okay. Sure. Yan. So, bakit, bakit ko gustong pataasin kung hindi na, di ba, nagtataka kayo? Bakit mo, bakit mo papataasin yung damage niyan? Eh, hindi ka na nga nag-gold room. Okay, so, ang bali ang, oh my God, ang pangit eh. Ano yan? Sakit sa mata nung ganyan yung hindi organized. Oh my God. Ay, eto pala, tignan nyo. Ay, diba, fifty-three. So, bali, ilan ba to kanina? one hundred three? Oh, kung one hundred three to kanina, try natin gumawa pa. Wait, sorry, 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 Zenny. five hundred, one, two, three, four, five, six. Withdraw. So, try natin. Try natin. Kasi naalala ko parang one hundred three ata yung Gem of Force, diba? So, try natin. Basic, kaya o sa kaya. Ayan. Anyway, so, going back sa sinasabi ko, diba? Magtataka yung iba dyan. Tatanong nyo, bakit ka, bakit ka, bakit mo papataasin yung damage ng stalker mo kung hindi ka na nag-gold room? Okay, so, hindi lang ako nag-gold room, guys, kasi unang-una, ma, nakakaumay. Di ba katulad ng sinabi ko sa inyo, nakakaumay, pare-pareho yung nakikita ko, nagpa-farm ako doon ng what? Basically, gold rush. <laughs> Every gold rush, nag- dati nagpa-farm ako doon, lalo na nung meron pa akong premium. No, meron pa rin naman akong premium, meron pa ako nun eh, alam ko. Ayan, yung, ito pa yung binigay nung ano, nung sa rede- redemption code, di ba? Anyway, so, um, ang dahilan kung bakit gusto ko mag-farm doon, kasi mas mabilis ang ano talaga doon, no? Aminado naman ako, mas mabilis mag magpayaman doon, magpa-zeni doon, di ba? Hindi katulad doon sa mission. Ang maganda lang sa mission talaga is hindi siya nakakasawa kasi ano eh, yung kumbaga pumapatay ka ng mga monster. I mean, parehas lang naman pumapatay, pero pumapatay siya, pumapatay ka ng M V P. Diba? So bali yung isa kong account is puro sit, uh, eleven yung seat na nandun. eleven yung seat, tapos naghihiraman sila ng weapon ng seat ko. Weapon tsaka headgear, no, nung seat ko. Pinapahiram ko dun sa account na yon kasi para mabilis pumatay, diba? Yeah. So yun yung ginagamit ko pang farm. So sa isang araw, nakakaano ko. Siguro mga, hindi ko maalala eh. <laughs> So bali fourteen times ten, one forty. Diba? So bali one fifty, mga ganun, one fifty. So bali mga nasa ano rin, I think, kung hindi ako nagkakamali, eh, mga one eighty. Basta mga ganun, almost. No, almost two B. two B yung nafa-farm ko per day. Okay? So, hindi talaga siya mas marami compared dito sa gold room. Okay? Hindi ko naman sinasabing mas marami yon. Pero, ang kagandahan nun is, katulad sinabi ko, hindi ako nauumay doon. And also, kasi, um, nagluluto ako ng mga kailangan like Mother's Nightmare, uh, Young Twig. Yan. Siguro next time papakita ko sa inyo yung storage <laughs> nung account na yon. Pero hindi ngayon, hindi ngayon. Okay, may ginagawa tayo ngayon. So, tapos na tayo sa another eight, sixteen, twenty-four, no, na Icarus weapon. So, baka siguro naman dito naniniwala na kayo na hindi na kailangan talaga ng ano, no? Siguro naman naniniwala na kayo, no? Hindi na, hindi nyo na kailangan ng, ooh, nice. Hindi nyo na kailangan ng iba't ibang character, okay? So, in my point of view, in my opinion, maganda yon kasi, di ba? Dati nakaka, nakaka ano yun, nakaka, parang, yes, uh, honestly, medyo nakakaasar. Bakit kailangan pang pagpalit-palitin, di ba? Sabihin natin sumasabay siya dun sa classic or yung kung paano talaga dapat gawin yon. Pero, mas maganda kung ano, kung sa isang account na lang. Yan. Para nga naman mas madali, di ba? So, ika-craft ko na lang muna to ang natitira. Hindi ko pala finast forward, no? I-kakat ko na lang. Nakakaumay mag-fast forward, lagyan pa ng background music. Anyway, so, um, babalik ako, wait lang. And so, there you have it, guys. Ay, there you have it, guys. <laughs> Ano, tapos na? I mean, yes, yes, tapos na. Okay, so there you go, guys. one hundred Icarus bows. Kaso, three slot. No, three slot pa rin. Pero, teka lang, lagay ko muna to. Okay? Yan. So, ayan na, one hundred yan, guys. one hundred Icarus bow. Okay, sandaan. Pero three slot. Huwag kayong mag-alala, guys, kasi meron akong, saan ba yun? one hundred na slot enhancement scroll. I'm ready. Okay, ready na tayo. So, sa susunod na video, bubutasan na natin yan, pare. So, bali, ang, may, meron gumaya sa akin. <laughs> Actually, merong gumaya sa akin. Hindi naman gumaya kasi, well, hindi ko naman pinauso to, pero merong gumawa nung ginawa ko rin. So, Ang ginawa niya is, nakalimutan ko kung sino siya, sorry, nakalimutan ko pa. Pero siguro mamaya, nasa shoutout maalala ko. Pero bali ang ginawa niya is, gumawa rin siya ng one hundred na Icarus Bows. No, it, ito rin mismo, Icarus Bow. Tapos binutasan niya, ang nagawa niya ata is twenty or twenty-three, di ko maalala. Tapos ako ang nagawa ko nung Icarus Revolver ko, nung binutasan ko yon is twenty-eight. twenty-eight yung nagawa ko. Tapos sa twenty-eight, out of twenty-eight, ang na plus ten ko is tatlo. Kung tama ang pagkakaalala ko. Kasi uh, meron yung gunslinger ko. Tapos yung una kong benta is twelve B. Tapos yung pangalawa kong benta is ten B. Okay? So ayun yung uh, ayun yun. So tatlo yung na plus ten ko. So curious ako kung magtutuloy-tuloy ba yung ating swerte, no? Or mamalasin na tayo, or mas suswertehin pa tayo this time around sa Icarus Bow. Okay, so yeah, that is it for the, I think that's it. I think, no? I think that, so bali technically meron tayo one hundred two na Icarus, ito pala Icarus Revolver natin, wala pang card yan. Pero technically meron tayo one hundred two na Icarus Bows. So dalawang plus seven, dalawang plus seven na yung isa binigay sa akin, tapos yung isa is galing sa G-Pack. Okay, yun yung libre. Tapos, yan. So bubutasan na natin to in the next video. So yeah, that is it for the video. Pero bago ko tapusin yung video, ito na yung mga shoutout natin. So, ten, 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 teka lang. Teka lang, yan, dyan ka muna. So, shoutout kay Wapatu. Yeah, Wapatu, parang Wapali. <laughs> Wapatu, Wapali. Yan. So, Cheese Max, uh, kay Fancy Doe, kay Kickflip, aka Kawaii, aka Sith Disnat. Ayan. Kay Buisit, kay kay Zom ulit, yung nag uh, yung O F W sa Korea, sa South Korea, no? No, at yun sa pinsan niyang si Elton Matabagan. Grabe, bombo yung pangalan. <laughs> So shout out kay Kzom, Kzom and Elton Matabagan. Ayan, yung pinsan niya daw yon. Tapos shout out kay Gabi. Okay, so hindi ko maalala kung sino dito yung nag-craft ng one hundred Icarus Bow. Kung wala ka dito, next time shout out kita. Hindi di ata siya nagpapa-shoutout. Anyway, also, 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 shout out, special shout out, no, kay Jim Vend. Ayan, yung I G N niya is Jim Vend. Kasi sa kanya ako bumili ng mga seed drops or castle drop. Okay, yung castle drop is, tatanong kayo, tataka kayo, bakit kailangan mo ng castle drop? That will be in the future video. Pero makikita nyo, ang dami kong E S G. Tapos, meron akong Thor's Gauntlet. Tapos meron ako, ano pa ba meron ako dito? Alam ko may Ripple ako eh. Ayan, Ripple, yan. So, bali, that will be in the future video. Pero, special shout out kay Jim Vend. No, sa kanya ako bumibili ng mga castle drops, yung mga seed drops, okay? So, guys, kung kailangan nyo or kung need nyo ng castle drop katulad ng E S G, Ripple, Below, Spirit of Fish, and et cetera, no, para sa mga B T S quest nyo or para kung magtitier one kayo, no?
Uh, sa kanya kayo bumili ng C-drops. Grabe. Napakadami niyang castle drop. Kahit ano ata meron siya. Literal kahit ano, kahit yung mga, uh, ano ba yung mga hindi masyadong pinapansin na castle drop. You know what? I don't know. <laughs> Pero kung ano yung basically lahat ata meron siya. Okay, so kung gusto nyo, no, sa kanya kayo bumili. Grabe, <laughs> grabe yung shoutout ko. Parang, <laughs> parang sponsored yung shoutout ko. Pero hindi sponsored. Ito yung I G N niya, Jim Vend. Vend. V E N, tama ba? V E N D. Yan, Jim Vend. Ayan, ganyan yung spelling, Jim Vend. So, J A I, J, J. <laughs> Sinasabaw na ako. Teka. Jim as in J I M, tas Vend, walang space, V E N D. Okay, Jim Vend. Ayan. So, kung gusto nyo, bumili ng Castle Drop sa kanya, sobrang fair ng uh, benta niya. Hindi mataas, hindi rin mababa. Kumbaga, um, tama lang sa market value. Actually, sa tingin ko, mababa pa nga sa market value kasi dati, no, nung nag-quest ako ng yung sa B T S, yung sa Valkyrie Manto, kung tama yung pagkakaalala ko, ang bili ko sa E S G is eighty-five C ata yun or eighty C or I don't know, seventy-five C. Pero dati or hanggang ngayon ang bentahan is around seventy-five C to one B. May mga nagbebenta ng one B na E S G. Okay, believe it or not. Sa kanya, mabibili nyo siya sa kanya ma-, ng mura lang. Okay, ask na lang siya, P M nyo siya. Tapos, yeah, kadalasan nasa Prontera lang naman siya. Anyway, so that is it for the shoutout, guys. Also, wala, walang also. <laughs> So yeah, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. So kung gusto nyo ma-shoutout sa next video natin, is mag-comment lang kayo sa comment section down below kung anong pangalan ng gusto nyo ipa-shoutout, and also i-P M nyo na lang ako dito ay sa in-game. Okay, P M nyo ako dito sa visionro dito. Yan. Kung naglalaro kayo ng visionro, P M nyo lang ako dito kung anong karakter man yung, uh, naka-login nung araw na yon. Usually sit, tapos naka, nakapub lang ako sa Prontera. Okay, P M nyo lang ako, sabihin nyo pa-shoutout, tapos anong pangalan, tapos ililista ko yan. Okay, kung gusto nyo namang ma- ma-shoutout ng hindi nyo na kailangan sabihin, uh, tapos sa una, unang part ng video, uh, magpa- magpa-member lang kayo, mura lang naman. Yan, pa-member kayo dito sa, sa aking channel. Okay? So that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. As usual, kung nagustuhan niyo yung video, kahit pa naggumawa lang tayo dito ng Icarus Bow, at least sinabi ko sa inyo yung ano ko, thought process. Not thought process, pero yung balak kong gawin sa Icarus Bow. Kung nagustuhan nyo guys, hit the like button dito sa video na to kasi nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube. And also, subscribe kayo sa channel guys kasi mag-subscribe kayo <laughs> para sa napakarami pang gaming videos. Okay, so once again, my name is C J guys. Maraming maraming salamat sa panonood and I will see you all in the next video. Magbubutas na tayo ng Icarus Bow. Let's go!